So yun guys, welcome back again sa ating channel. Uh, fishing tayo ngayon. Fishing again. Tayo natin ang hipon. Okay. Subukan natin dito. Baka may mahuli. First catch.
One hour later.
On. Huli. Ah. Up. Ay. <laughs> Bugaong. Tama, bugaong lang. Fish on, bugaong.
Ay, nakahuli ka kagad. Yehey, baga. Baga, oh, ko, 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 ko.
Baliktad, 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 yes. Ah. Ako wala, kala ko sumabit lang eh.
Marami yan dito. Sa mga gilid-gilid.
<laughs> Oh, eh, lapu-lapu. Laki. <laughs>
Malalaki pang iba yan dito.
Ay, malalaki pa po dyan.
Malalaki yung iba niyan.
Hmm. Kahapon eh, bugaong lang huli ko dyan eh. Sinubukan ko lang ngayong umaga. Maganda pala umaga.
Oo.
Kasi hapon po ako nanguhuli dyan eh. Yan. First catch, lapu-lapu. Malaki din pala lapu-lapu.
Yan ang ano talaga, lapu-lapu na, ano, yung mahal na binibili talaga, yung in-export yan talaga.
Ay, ganito po yan.
Hmm, yan, yan, yan.
Hmm.
In-export yan. Binibili yan dito buhay, sila, binubuhay yan.
Hmm.
Ganyan kalalaki.
Ganito kalalaki po.
Oo.
Magkano kilo po nito pag buhay?
Depende yan, pag, ano, mga kalahating kilo, maabot libo eh.
Ah.
Isang kilo, ganyan. Yan, ilalagay pa nila sa, par, sa ano nila, ispan.
Sa fish pan po ano.
Kapalaki pa yan.
Catch, lapu-lapu. Ganda.
Yan ang, ano, mahal talaga ang kilo niyan.
Good size. Naiwanan ko yung ano ko ah. Yung ano, lagayan yung <laughs> balikan ko nga. Nasa bahay yung kwan ah.
Yan ang ano, binubuhay talaga yan.
First cut. Buhayin natin. Baka maka...
May lagayan ka kaagad.
Meron nga po eh. Balikan ko lang din sa bahay. <laughs> Ah, nagkuha ko kayo padala.
Eh, yung nabunot ka dyan ng rapol, sa Manila.
Aba.
Ah, paswerte ah. <laughs>
Kaya, kinuha ko na dyan sa park.
Ay, sige po.